Ngayon meron tayong gagawin sa motor ng kaibigan ko, si Rich. Ngayon kasi sumampa siya sa barko, so walang gumagamit ng CRF niya. Ito pala. So ang gusto niya is pababaan yung motor niya. Ang gagawin natin doon is ito. Kakabitan natin or papalitan natin ng lowering kit. Ito yun, oh. Itong part na to. Yan yung tatanggalin. Tapos ito ipapalit. So kung mapapansin nyo, mas mahaba siya. Yung papalitan natin. Pag napalitan na to, mas hahaba na. Siguro hanggang dito yan. So ito mapupunta na dito. So mas bababa yung shock. Pakita ko muna sa inyo kung gaano kataas yung dating CRF sa height na. Ano height mo?
5'4 and a half.
5'4". O, sakayan mo. Kasi di ba naka ano ka? Tingkayad ka. Yan, sasakyan nyo muna ha. Sa height na 5'4 and a half, ganyan yung stance niya. Yan. Ngayon, ikakabit natin yung lowering kit. Tapos tignan natin kung gaano kalaki yung pinagkaiba, okay? Yun, so naiangat na namin yung motor. Kasi kailangan nating iangat ito para once na luwagan natin to, bababa pa to lalo. Tapos pag ikakabit na natin, iangat natin to paunti-unti para ma-adjust. Okay? So, ito yung gamit natin. Alam ko size 17 yung kabila. Ito naman 14. So kailangan lang may pipigil sa kabila. Mga natatakpan yung video na. Yan, naluwagan na namin yung isa. Ito naman. So after natin maluwagan yung dalawang tornilyo na to, iangat ng isang tao to para lumuwag yung nagkokonekta sa kabilang dulo. Pwede rin naman pukpukin, pero mas magandang luwagan na lang ng konti para syempre hindi matamaan yung or di na masira to. Okay. Iangat to, hugutin mo.
Parang hugot.
Teka lang. Hugutin mo to. Pukpukin mo konti sa kabila. Pupukpukin din pala. Kailangan din pukpukin ng kaunti pero lalagyan natin ng basahan para ano, hindi magasgasan.
Pag
Ito, nahugot na. Wala pa rin lang yung loob niya.
kaya pala hindi dumudulas.
Oo, kaya mahirap dumulas. Yan. Hugot na siya. Kaya, madali lang yan. Wait lang ha. Next. Next naman yung isa. Sa isa naman, kailangan na, oo, pero kailangan natin tanggalin to kasi nakaharang siya.
Ganun din.
Hindi siya mahuhugot nang hindi natatagal to. Okay?
Iangat mo natin ulit. Hugutin mo yung basahan mo. Iangat mo konti. Ay. Record. Ayan. Mahugot na. Ito. Ito. Ngayon, ibabalik na lang natin. Pero, ito na ilalagay. Ah, lapat. Pasok na, pasok. Mula sa stock. It's kabitan time. So, yun. Last bolt na. Higpitan na namin. At based sa itsura niya, mukha naman bumaba talaga. Yan. Tinusok.
Pigilan ko dito.
Sa pinakadulong butas. Size to, 17.
Pagkatapos ito.
Ala, dapat china-charge na pala yan. Eh, tapos na rin to eh. Ito.
Yun.
Yeah, so pigilan mo na.
Bilang gumalaw.
One. Hindi, salubungin mo ako. Game.
Tinakbo ka talaga, Ate May. Kaya mo na, pagpasa Diyos na lang natin yan.
Wait lang.
May karma naman yan eh.
1, 2, 3, go. Hina. <laughs> Sige.
Sige.
Sige, try mong dalhin pakaliwa mo.
Sige.
<clears throat> Oops. Paano sige rin? Okay na. Try mo nga kung umikot.
Ha?
Umikot pa?
Oo, umiikot pa. Ito ginagamit ko ah.
Oo. Pasok naman, di ba?
Oo.
Anyway. Yan. Nagpitan na. Time for a check. Ito ba?
Ah, stop.
And we're done. Mukhang mas bumaba na. Bababa na natin. Teka lang, saan ba pwede ipatong?
Sa bubong.
Papafilm tayo. Yan. Let's try. Sasakyan mo na. 1, 2, 3, go. Yeah! Oh! Oh! <laughs> Ah, wala na.
Baba na to. Baba na to.
Baba na.
Parang, ay!
Oh.
Sakto lang.
Sakto lang. Pero bumaba, no?
Oo.
Mas madali ng ano. Mas madali nang i-atakin.
Pabili!
Parang mas ano mo na, no? Namamaniobra mo na. Oh, bumaba siya.
Expected ko na ganun na eh.
Hindi naman flat foot. Pero compare kanina, no? Mas okay. So, yan. Mas bumaba nga siya.
Ba't ka ba binabaan niya to?
Para mas maabot ng mga taga sa kanila.
May gagamit ito.
Hindi ko naman.
Okay, ulit ate.
So, ite-test drive na kung bumaba nga ba talaga. Oo, parang ang baba na nga talaga. Tiptoe ka pa rin pero mas madali na, ano.
Ah.
Yeah. Lipat.
So yun, mas bumaba na nga siya. Kaunti lang yung naging parang, bale kaunti lang naman yung parang nagbago sa itsura, pero tiptoe pa rin naman siya, pero hindi hamak na mas madali na kaysa yung dati na mas mataas talaga. So yun. So sa susunod ulit na vlog, salamat sa panonood. At Rich, sorry, wala akong pan-labor kaya ako na lang gumawa.